Are you afraid of the dark? Are you scared?
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are here.
Mao ning Enchanted River, guys, ano, pakita ko ulit sa inyo ha, kay naa man kami diri karon na ay biglaan ang among pag-adto diri kay naay mga kauban namon taga Davao diri aming inubanan karon, kaya maunsay ang aming naituyo diri ay naglaag ra.
Init. Bago na yung ano nila, oh. Dali, kaya. Murot ang palit.
Hugas lang kami ng tiro niya.
Picture ah.
Ana. Guys, andito kami ngayon sa Enchanted River. Napapasok tayo ng wala sa oras dito sa Enchanted. Ano, dahil sinamahan natin itong mga new Tropa Pits natin, mga kabarkada ni Edison Butete. Ayan. Grabe oh.
Ngayong araw maganda pumunta kay konti lang ang tao. Tapos eh makakapag-swimming ka talaga ng maayos dahil oh, tingnan nyo. Bilang lang halos ang tao, pero pag mga Sabado at Linggo, sus, asa kayong makapag-swimming dito ng ganito kaluwag. Ayun oh. Ayan si Edison Butete kasama din natin oh, mga idol. <laughs> Lugi sa hindi marunong maglangoy. Ngayon yung ating mga kasama sila tatlo, tapos ito isa hindi rin marunong maglangoy. Ayan. Yan, may mga content dito, mga ibang turista. Ang ganda sa baba. Dagan pa nag-swimming doon. Oh. Bigla ang pasok sa Enchanted River. Wala kaming vlog. So ito na lang muna yung ating content mga idol. Oh. See? Kurog-kurog na sila ngayon sa lamig. Si Edison ayaw din, ayaw mag-swimming kasi magkwan siya, mga tol pag sobrang lamig. Ako ayoko naman mag-swimming dahil eh wala tayong dalang pamalit. Hindi tayo nagdala. Balik lang natin. Ito yung agyanan oh, mga idol. Oh. Punta rito.
Pagi dagko na naman diya. Pagi ba? Pagi iho ay lakito.
Yan mga idol. Gubat na gubat pa to. May makina dito sa babaw. Kinukuha ng supply ng kuryente. Punta roon, may agihanan pa doon yan mga idol. Ayun yung hagdan. Oh. Punta ron sa pikas. Ayun pa.
Tapos yan, kabila, bukid pa rin yan. Diyan lumalabas yung maraming isda sa ibabaw na yan. Ayan. Pag nagpapakain sila, hindi tayo maabot sa pakain ng fish feeding. Dahil eh, anong oras na rin tayo nagpunta rito. Yung tatlo lang ang nakapag-swimming. Yung isa, ayun, sa hagdan. Ayan yung pwedeng pag-swimmingan, yung area na may styro nakalutang. Hanggang doon, sa baba. Pwedeng mag-swimming. Pero dito sa around the way nang wala nang kan, bawal na. Ayan.
Picture mo diha oh.
Ha? Picture mo, picture mo. Nasa kuan. Maya gud Ha?
Tambak. Tambak.
Tambak na din may maya day.
Ay, magpakaon yun daghang.
Kana mga pila na ka kilo na.
Isalom ko diri wa gyud nakatugkad.
Wa gyud to.
Try daw sel.
Muro mo naglangon.
Pero bawal maligo diha.
Bawal na sa una pwede.
Sa una nakaligo ko Ako nakaligo ko diha una.
Kami nalumos na boss, no? Ay, tinuod to, namatay, lumos.
Dili mo to diri.
Ha?
Isan et.
Bro.
Oh, dali lang, sir.
Ko kayo.
Lalom sa kina, no?
3 kilos.
Nanay kuiba da, boss.
Eh, nalalaw mo na.
Ha?
Gaana mo ko no.
Pangpang.
Asa lalapos na?
Wala lapos ni.
Kuan guro no, mayahan. Siguro ka na ito wala na tubig.
Hapon guys, nakaabot ulit tayo ng Enchanted River ng biglaan, no? Walang plano. Pero napunta tayo sa Enchanted River. So yun mga idol, oh. Kasama natin si Edison Butete. Tsaka yung kanyang mga kaibigan nandun sa baba. Kalakad pa.
Shall we have breakfast together?